For today's video guys, ayan, yung pangarap kong magkaroon ng bahay kubo sa aming probinsya, ayan, sinimulan ko na guys. Siyempre, yung mga kahoy na yan guys, cut ko yan sa baryo namin. Kasi sa baryo namin guys ay mahirap ang kahoy. Walang nagtitinda doon, may magtinda man, napakalayo. Kaya ayan, nagpa-sinso na lang ako ng kahoy dun sa may amin. Yan guys, kompleto na yan guys. At inaayos na nila ang aking pagtatayuan ng bahay. Yan yung tatlong karpintero ko guys. Yung mga kahoy na yan guys ay bago namin gamitin ay nilagyan ko muna yan ng used oil saka solignum guys. Kasi nga kahoy lang yan, sabi nila madali daw yung anayin o kaya yung bukbok ang tawag sa amin. Kaya pinahiran namin yan ng solignum guys. At tumulong pa nga ako guys magpahid ng solignum. Ayan guys, ayan ako nagpapahid ako ng solignum sa mga kahoy sa haligi na yan guys. Tumulong ako magpahid para naman hindi kaagad yan anuhin ng mga anay guys. Kasi kahoy lang nga ang bahay na ipapagawa ko guys. Kaya syempre para may effort naman ako, ayan tumulong ako guys. At ayan na guys, tapos na naming lagyan ng solignum at yung mga karpintero ay nagsisimula na silang sukatan kung saan guys ititirik yung mga poste ng bahay. At ayan sila guys. Ang karpintero ko ay 5 guys para matapos kaagad ang maliit na bahay kubo guys. At syempre, ayan, nakapagpatayo na sila guys ng haligi at ayan, parang nakumpleto na nila ang kanilang skeleton house. Ayan guys. Syempre, pang ano yan, pang 2 days na trabaho nila guys. Kaya ayan, thank you very much. Sa susunod uli guys.